Ito kakabsat mga bunsoy, andito tayo sa may Spoliarium. Dito sa National Museum. Oh, famous painting to. Famous painting to ni Juan Luna. Juan Luna ko, eh, di ba?
Luna.
Juan Luna. Mm. Spoliarium to, Spoliarium. Famous painting of Juan Luna. Dito kami ngayon sa may National Museum. Tapos itong isa, famous painting din to. Famous painting din to ni, eh, tingnan, sino bang nag-ano dito?
Si Hidalgo.
Hidalgo. Yan, Felix, Felix Hidalgo to. Yan, bawal kasi, bawal ang video dito actually, kaya mahina ang boses ko rin eh. Kaya hinihinaan ko boses ko kasi bawal nga ang video. Yan. Felix Hidalgo, kakabsat mga bunsoy, ang nag-ano nito, nagpaint. Ganda, di ba? Tapos yan, si... Yan, bawal kasi mga picture-picture dito. Bawal daw mag-video kaya lumulusot lang tayo.
Art painting.